For today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko. Ito na nga pala yung another photoshoot namin at bago yun, ako nga pala si Janeto, tawag nila sa akin Lucky. Kaya guys, samahan nyo ako. At syempre, bago nga pala yun, kaya ito maglalaba nga pala muna ako kasi sa mga video ko, hindi nyo nga pala ako nakikita maglalaba. Kaya ito, nakikita nyo na ako ngayon, naglalaba na nga pala ako. Baka sabihin nyo, hindi ako naglalaba. Pagkatapos ko nga pala isalang yung mga labahan ko, kaya ito, inayos ko na nga pala tong laces ko. Binalik ko na nga pala yung dating laces nga pala neto. At pagkatapos ko nga pala sa mga gawaing bahay, kaya ito, may mga ibebenta nga pala ako mga hoodie dito sa mga kaibigan ko. Pagkatapos ko nga pala magbenta, magpo-photoshoot na nga rin pala kami. So guys, it's me, Lucky. So for today's video, samahan nyo ako magbenta ng mga hoodie kasi may bumili sa akin mga hoodie mga kaibigan ko. Ito yung mga hoodie na ibebenta ko. Itong suot ko na to. Ito yung pinagbebenta ko kasi ang ginagawa ko guys, bumibili ako ng mga hoodie, sabay binebenta ko. So dagdag income ko na rin yun para sa mga savings ko. Kaya samahan nyo ako magbenta. Let's go. Siyempre, kaya ako nga pala to ginagawa, nagbumibili nga pala ako ng mga hoodie kasi uuwi nga pala ako sa June sa Pilipinas. Sana makauwi nga pala ako. Ito yung nagbenta na nga rin pala ako. Ito nga pala yung inuna ko ibenta. Ito nga palang spider hoodie. Hindi ko na nga rin pala papatagalin kaya ito mag-uumpisa na nga rin pala yung photoshoot namin.
May gagawin kaming photoshoot ngayon dito sa Gracia. Ito yung suot ko, Gracia yung suot ko. Kaya samahan nyo kami magpo-photoshoot.
At ito na nga pala yung pangatlong ginagawa namin na magpo-photoshoot nga pala kami kasama yung mga kaibigan ko ng mga ibang lahi.
Kasi siya yung magpipicture sa amin, kasama namin siya. So, meron kami five people na pupunta dito, guys.
Siyempre, bago ang sakuna, siyempre, outfit check muna tayo. Tignan nyo naman yung mga porma ko, mga panggenggeng niya, mga idol. Mga nagtatanong kung bakit daw nag-iba ako ng gupit, sinubukan ko nga lang pala tong 16 guard pero mananatili akong Edgar.
So guys, nandito na kami sa bahay ng kaibigan ko. Kaya guys, shoutout sa'yo, Gabriel.
Shoutout nga pala sa tropa ko na itong Pilipinas. Shoutout nga pala sa'yo, Gabriel. At ipapakita ko nga pala sa inyo yung unang spot namin. Dito nga pala kami mag-uumpisa magpa-photoshoot. At inaantay ko na nga lang pala dumating yung mga iba kong kasama. Mga kasama ko nga pala dito yung mga ibang lahi. Isa nga palang black, saka dalawa nga palang babae. So bali tatlo nga pala kaming lalaki na magpa-photoshoot. Bago nga pala yun, kaya ito inabot ko na nga rin pala sa kaibigan ko yung mga ibibigay sa mga kaibigan niya para siya nga na nga lang pala magbigay. Dahil mamaya pa nga lang pala yung photoshoot, kaya ito kakain nga pala muna kami dito sa White Spot. Siniyaya nga pala ako ng kaibigan ko na kumain dito kasi birthday nga pala ng kapatid niya. Shoutout nga pala sa'yo, happy birthday. First time ko nga lang pala kumain dito sa White Spot, kaya ito susubukan nga pala natin kung masarap nga pala dito. At ang una nga palang dumating sa amin itong burger, kaya ito nga pala muna kakainin namin. Pero may binili nga pala kami dito pork chop. At titikman nga pala natin yung pork chop na yun, kaya ito nasarapan nga pala ako dito sa burger na to. Ito na nga rin pala yung pork chop na kinakain namin, masarap nga rin pala. Ito yung pagkatapos nga pala namin kumain, kaya ito sinundo nga pala namin yung isa namin kasama na magpo-photoshoot rin.
Kaibigan ko, so mag-aano na kami ng mga photoshoot. Kasama ko sila.
What do you call me?
Rapper from Philippines.
<laughs> At ang tawag nga pala sa akin netong kaibigan ko na Black Boy, rapper nga daw ako kasi ang bilis ko nga daw magsalita. At ayun, nasundo na nga rin pala namin yung isa namin kasama na babae na magpo-photoshoot. Kaya ito, naka-Tesla pa kami dito. Big time talaga kami mga naka-Uber. At excited na nga rin pala ako mag-photoshoot kasi ito na nga pala yung mga inaantay ko na mga dumarating sa buhay ko. Nagpo-photoshoot na rin talaga ako. At shoutout nga pala sa Gracia dyan. Ano pang inaantay nyo? Gumit na kayo sa Gracia. Napaka-solid na mga quality na mga binebenta nila. At ayun, dumating na nga rin pala sila. Kaya ito, dali-dali na nga rin pala sila mga nag-asikaso. Tignan naman yung mga pormahan namin, mga nakagrasya, mga geng-geng. At ayun, pagkatapos nga pala nila mag-asikaso, kaya ito, umakyat na nga rin pala kami dito sa rooftop. Siyempre, tignan nyo naman yung mga postura namin dito, mga marurunong talaga kami, pretty girls, love hustle talaga mga galawan namin. Malas nga lang pala, bigla nga palang umulan, pero tuloy pa rin talaga tayo para makuha lang natin yung gusto natin mga picture at ma-post natin na maayos. At hindi na nga rin pala ako naka-video na matagal, kaya ito, tapos na nga rin pala kami dito. Siyempre, kumain na nga rin pala kami dito, nakaramdam nga pala kami ng gutom. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to follow and share. Thank you for watching. Bye!